Buntis ka ba o may kakilalang buntis? Alamin ang 10 Danger Signs of Pregnancy. Una, matinding pananakit ng ulo, maaaring senyales ng alta presyon sa pagbubuntis o pre-eclampsia. Pangalawa, panlalabo ng paningin, posibleng palatandaan ng alta presyon o problema sa dugo. Pangatlo, pagdurugo mula sa ari, maaaring senyales ng pagkalaglag o placenta previa. Pang-apat, matinding pananakit ng tiyan o puson, lalo na kung may kasamang pagdurugo. Panglima, lagnat na hindi nawawala, maaaring senyales ng impeksyon. Pang-anim, pamamaga ng mukha, kamay at paa. Kung biglaan at sobra, magpatingin agad. Pangpito, kakaunting pag-ihi o walang ihi, maaaring dehydration o impeksyon sa ihi. Pangwalo, pagbagsak ng galaw ng sanggol. Kapag bihira ang paggalaw, pagbigay alam agad. Pangsyam, biglaang pagtaas ng timbang, maaaring senyales ng diabetes. At ang pangsampu, pagkahilo, pagkaputla at pagkapasma, maaaring anemia or kakulangan sa nutrisyon. Kung nararanasan mo ang alinman sa mga ito, huwag mag-atubiling magpakonsulta.